10 container vans ang ininspeksyon ng Department of Agriculture na naglalaman umano ng smuggled na agricultural products sa Subic Freeport, Zambales. Yan at iba pang mga balita ihahatid sa atin ni Sofia Potenciano.
Labis ang pasasalamat ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa probinsya ng Guimaras sa pangunguna ni Governor Lucille Nava dahil sa kanilang pagtalima at pagsuporta sa Benteng Bigas Meron na program ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Secretary Laurel, mas mapapadali nito ang access ng mga kababayan nating financially challenged para sa pagbili ng abot-kayang bigas. Matutulungan din aniya nito ang mga magsasaka sa iba't ibang lalawigang nagsusuplay nito. Ayon pa sa DA, tanging ang senior citizens, persons with disabilities o PWDs, solo parents at indigent residents lang ang maaaring bumili hanggang 10 kilong bigas kada buwan. Tinatayang nasa 5,000 initial order ng sako ng bigas naman ang nakahanda na sa Food Terminal Incorporated, na siyang pag-aangkatan ng bigas ng National Food Authority. Formal ding inilunsad ng Department of Agriculture katuwang ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang Philippine Salt Industry Development Roadmap o PSRDR 2025-2040 nitong Martes. Ayon kay Assistant Director Zaldi Perez, ang pasiglahin sariling ating asin ay isang pangako na layong palakasin ng lokal na industriya ng asin, paigtingin ang ating nasyon at ekonomiya, higit sa lahat, makatulong sa mga magsasaka ng asin sa bansa. Isinagawa rin ang ribbon cutting ng isang exhibit ng iba't ibang produkto ng lokal na asin. Samantala, pinangunahan ng DA katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan ang pag-inspeksyon sa 10 container vans na naglalaman umano ng smuggled agricultural products sa Subic Freeport sa Zambales. Ayon naman sa Bureau of Customs o BOC, 21 mula sa 52 na flag na container vans ang nai-release na matapos itong dumaan sa masusing pagsusuri at clearance mula sa Department of Agriculture. Nahaharap naman sa kasong paglabag sa probisyon ng Food Safety Act of 2013 at Customs Modernization and Tariff Act ang mga ito. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Sofia Potenciano, Congress News.